Ayan guys. Tayo may experiment. Ngayon, gagawin tayo. Nakikita nyo ba, are? Ah. Ayan. Oops. Alam nyo ba kung ano ito? Ayan, karayom. Sabi nga nila, ah, bakit daw lumulutang yung barko sa dagat? Eh yung karayom naman, hindi kayang palutangin at hindi lumulutang.
Nice.
Ngayon, ito papatunayan ko sa inyo na ang karayom lumulutang talaga sa tubig. Ayan ah. Pagmasdan yung mabuti. Guys, walang mga, walang daya to. Ayan ah. Prepare, prepare tayo ng plato. Tatlong karayom o kaya isa lang. Ayan. Ngayon, gagawin natin, lalagyan natin ng tubig. Ayan, pitchil. May laman tubig. Siguro naman magte-trending to. Ayan. Lalagyan na natin ng walang daya yan. Oh, ayan guys. Sabihin nyo ang karayom ay hindi lumulutang sa tubig. Oh. Walang daya yan. Ayan oh. Oh. Yung karayom natin mga ka-idol. Ayan oh. Ayan, walang tali yan. Oh. Walang naniniwala kasi na ang karayom ay lumulutang sa tubig. Ayan oh. Oh. Legit to mga ka-idol. Oh. Ayan oh. Ayan. Subukan natin. Ayusin natin yung camera.
Ayan o. Di ba nakalagay yan ha? Ayan, palulutangin natin. Ayan guys. Lumutang siya oh. Walang kadaya-daya. Ayan. Kikita nyo naman, di ba? Ngayon nyo sabihin na ang karayom hindi lumulutang sa tubig.
No!
Ayan. Gusto nyo isa pa? Ito. Ayan. Ayan, karayom yun ah. Walang tali. Walang tali yan. Oh. Wala. Ngayon, ilalagay ulit natin siya sa tubig. Ayan. Ayan guys. Ngayon, dalawa na yung napalutang ko. Oh. Walang tali yan. Ayan. Tutukan natin ang camera, no? Baka sabihin kasi nila, edit lang eh. Ayan. Ayan mga ka-idol. Legit yan. Na ang karayom lumulutang sa tubig. Ayan oh. Oh, diba? Comment lang kayo sa lahat ng may mga katanungan kung bakit napalutang ang karayom sa tubig. Ayan oh. Oh. Ayan. Oh, diba? Oh, karayom yan guys. Karayom yan oh. Ayan oh, ang dami. Oh, diba? Okay guys. Shout out sa mga makakapanood nito. Ayan oh. Kitang-kita naman, di ba? Ayan. Oh. Ayan na, lumubog na yung isa. Oh, di ba? Oh.